What's up mga kasolid? Yan nga guys, ah, magla-lunch out daw kami. Sinundo ako ni Bayaw. Di, di po ngayon eh. Yun oh. Kakaligo lang din. Anong oras ba to? Alas dos. So late lunch na. Kasi kakalabas lang din nila misis sa work. Tapos break time din ni Bayaw Joey. So sinundo ako ni Bayaw Joma. Guys, uh, napagkasunduan daw, uh, kakain kami sa Japanese restaurant. Yan guys. Yan. It's Cafe yan. Kilala yan sa heavy breakfast. Ayun na guys, malapit na kami. Dito na kami, magpa-park na kami. Magpa-park na. Ayun, sakto. Merong bakanting uh, parkan. Yan pala yung guys, yung manlilibre. Si Bayaw Joey. Gutom na daw siya kaya masakit ng ulo. O dahil siya yung magbabayad ng kakainin namin. Yan guys, sa Yoshi. Yoshi Sushi kami kakain. Yan, meron din silang buffet every Sunday for worth uh, forty-four dollars, uh, I guess, yeah. So upo muna tayo guys habang inaantay natin si Missus As usual. Siya yung nagplano, tapos siya naman ang late. Yan na guys. Yan si Bayaw Jomar yan. So napagkasunduan na nga namin na magpa-reserve na ng upuan habang inaantay namin si Missus Yeah, table for four. Sakto, Pilipina yung nag-ano sa amin. Sakto. Yan, may bakante din. Yung pala si Kuya, shoutout sa'yo Kuya, yun yung mga inaano sa Metal Slug, yung pinapakawala sa Metal Slug o binabaril. <laughs> Shoutout sa'yo, yun, sakto. Table for four. Ayos din. Papalaban na naman ang kainan, mga kasolid. Yun na, dumating na si Madam. Pretty-pretty naman yung misis ko. Shoutout sa'yo, Mary Rose. Kaya na makapag-order na kami. <laughs> Mangot, akala siya magbabayad. Hindi naman siya magbabayad. Ikaw naman. Relax ka lang. Yan si Big Boss. Ayun o. Oh, ayun o. Oh, diba? Naka-sparkling water pa. Sirado yung faucet nila. Order kami ng tap water eh. Sirado yung faucet nila.
Ni Kuya. And then we'll get one.
Kaya napilitan kami mag-Pellegrino. Ba, si Madam umorder ng lychee martini.
Para ma-relax daw. Ayos din. Unang tikim. Bah.
Ito yung ano namin. So, start with
Picture-picture muna habang waiting sa appetizers. Uh, umorder pala kami ng yan, ano yan?
Thank you. Arigatou gozaimasu.
Uh, shrimp and vegetable tempura and uh, shrimp bites. Yun.
Hindi niya alam yun, no?
Sarap. Sarap yung shrimp bites nila.
Japanese food nga. Arigatou gozaimasu.
Saka yung lagi kong in-order dito guys, yung shrimp and vegetable tempura saka one cup of rice.
Shrimp. Shrimp bite.
Kamaro.
So, ayos na ako dun. Ayan pa yung in-order ni Missus na salmon sushi.
Arigatou gozaimasu. Picture nyo.
Ayan o, salmon sushi yun eh, oh. Meron ding volcano. Tapos barbecue eel.
Shoutout sa inyo.
At saka yung centipede roll daw.
Kung umabot na kayo sa videong to, videong to, mag-comment naman kayo.
Ayan, ayan mga in-order ni Missus
At mag-comment kayo ng I love sushi.
Marami-rami din, nakakabusog.
Comment nyo rin kung taga saan kayo. Shoutout sa inyo mga kasolid.
Ayan, nilagyan ko ng wasabi.
Salamat sa panonood.
Cheers daw, sabi ni Missus Okay, cheers. Ayan nga guys.
Wow, what a big,
Mm.
big bite.
Ayan, ayos, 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 ayos.
Wow, sarap nun.
Ayan. Mm, naka-slow mo pa oh. Ayun oh. Wow, sarap.
Ayun, ayun.
Ganda talaga picturean no, saka yung video.
Okay.
Padagdag ako dyan ng light soy sauce
Asim.
Mm.
para dito sa volcano. Mount Fuji daw yan eh. Mount Fuji roll. Para siyang fried ano, fried uh, fried um, unagi.
Cheers.
Oh, ay, may crab din pala sa loob.
Ay, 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 nalaglag.
Sayang.
Crab stick din.
Baka naman.
Tsaka tuna tataki sa taas.
It's a tie. It's a tie.
Sarap, ang sarap ng tuna nila. Ang sarap na itong roll na to, yung Mount Fuji na to. Fuji.
Ayun.
Ayun na, dumating na rin yung order ni Bayaw Joey. Umorder siya ng pork tonkatsu.
Yan.
Pork tonkatsu.
Ewan ko ba, ba't parang hindi talaga din ako appealing sa ano, sa pork tonkatsu.
Hindi, ah, masiram pibigyan ni Rami. Okay na yan. Hindi makita, hindi makita binibigyan eh.
Parang ano, sarap, sarap naman siya, pero hindi ako talaga ano na
Tira ka, tira na. Uh, I'm joking.
What's the bill like this?
nangyari. Parang dinaanan lang. Ayun na nga guys, tinignan ni Bayaw Joey kung magkano yung bill namin, kung magkano babayaran. Ayan na guys, ayan na.
Go, open, open, open. Reveal, reveal, reveal.
Magkano kaya yung bill namin? Hulaan nyo guys, please.
Fuck.
Oh, pinapintahan na nga.
Ah, wala. Kaya-kaya.
Yan guys, one hundred forty-one
I-check mo nga.
Uy.
dollars and fifty-one cents.
Three, one, two, three, barbecue eel.
Wala.
Wala.
Ayan.
Nasaan yung barbecue eel doon?
Huwag mo na hanapin. Be, yan ang barbecue ilo.
Ah, ano yun, apat na sushi roll,
Walang barbecue eel doon eh.
Tanong mo sa kanila.
Meron, be.
isang pork tonkatsu, isang uh, stir
Meron na kinain yung dalawa. Oh, yung kinain yung dalawa.
Hindi. Sem- ano yun eh, signature aburi yun eh.
fry, beef, beef stir fry,
Ilan ba yung nakalagay doon?
Ah.
tapos isang Philippine water, uh,
Ayan guys, ang usapan talaga, maglalagay ng apat na card. Kaso nga lang, sabi niya, sa
Ayan, yan, yan, yan.
isang vegetable prawn
kanya na lang daw.
Apat na card
tempura,
Kanya na lang daw.
daw
sa
Kaya-kaya,
maglalagay, oh.
sixty-five.
kaya-kaya na yan.
one hundred forty-one dollars na yun guys.
Wala, hindi umabot ng two hundred plus eh. Pag two hundred plus, apat na card.
So nasa ano yun?
Ito rin card.
Times sa uh, sixty,
Oh, meron pa oh. Western Union oh.
Ano yan, oh.
sixty-five ba yung palitan ng K Y D ngayon?
Ayan, mas marami akin dyan.
Ito pa, oh.
So kayo na guys mag-compute.
Klase, oh, nagpin pa nga oh.
one forty times sixty-six o sixty-five dollars.
Makaluma eh. Sa iba, ginaganon lang eh.
Top card.
Hmm, makaluma yung card ko.
Nasa ano din.
<laughs>
Ayun guys, medyo na nahilo sa isang martini yung isa.
Lasing na oh, lasing na oh. Ba talaga pag libre eh. Kasi na pag libre.
Masaya siya dahil libre daw.
Pag libre to. <laughs>
Magaling kang bata ka. Ayan nga guys, si Bayaw Joey, napakagalante talaga niyan.
Hmm. Huwag mong tiga one dollar ang ano mo. Ito muna.
Hulaan niyo magkano tip
<laughs>
Grabe, dami, dami tip oh.
namin guys. Tinip niya guys. Oh, ayun oh,
Pampaswerte lang.
Magkano ang tinip?
tinip niya oh. ten dollars at saka
Grabe oh.
Pili lang yan.
thirty dollars.
tatlong one siya tayo no, dalawang one.
thirty dollars.
twelve, twelve U S dollars din yung tinip niya.
Grabe.
Saka hindi pa na hindi pa daw siya masyadong nasaktan sa one hundred forty-one dollars guys na binayaran niya.
Guys, magdi-dessert pa daw guys. Magpi-peach wave. Ang dami mong ano, nagbago tuloy isip.
Nagaya pa mag ano, mag dessert dessert daw.
Di-dessert pa tuloy.
So pumunta kami dito sa Peach Wave.
Peach wave.
Mga yogurt dito.
Peach wave.
Sunod din din ako ng sunod sa kanila guys.
Peach wave.
Kaya di ako nangangayayat eh. Alam nyo, nakasolid ang dahilan.
Ay, sarado sila. Ay, sarado na sila.
Ito na lang din yung ano namin eh.
Ay, hindi. Ano pala ito?
Ang pinaka-outlet namin pag pagpagod, tanggal stress, kain lang kami, kain.
Okay, pasok, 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 pasok na. Pasok na.
Ah, may pambayad na siya.
Ayan, si Missus Oh, sugod yan, sugod yarn.
Ay, ay, ay. Pasok na.
Sugod lang ng sugod. Oh, ano na?
Di ba?
Ano ba yung ano meron dito? Madalang din ako mapasok dito eh. Yan, yung ano natin, magtutulong sa atin, mag-entertain sa atin, Pilipina rin.
Eros, oh. Tingnan mo, Eros, oh.
Shoutout sa iyo ate. Pamilyar si ate sa akin, hindi ko lang siya alam kung saan siya nakikita, nakita eh.
Taro ako.
So meron silang caramel, gelato, cookies and cream, lemon, mango, yung maple walnut.
Taro ako, walang taro.
Meron, ang paborito ko dito talagang gusto kong ano niyan, yung taro eh, kaso walang taro. Out sila ngayon. Ayun na nga. Oh. Ang tinitingnan ko din kung ano yung mga makukuha dito sa ano na to, sa yogurt nila. Calories intake.
Ayun.
Ayun na nga ang in-order nila guys.
Cookies and cream.
So another seventeen dollars ang binayaran daw ni Bayaw dito sa tatlong ganyan. Oh, seventeen dollars, tatlong cup ng yogurt, dessert.
Magaling ka pa talaga. Cookies and cream.
Masarap.
Masarap siya. Matamis. Tsaka yung topping siya crunchy tsaka bubbly. Yun, pumuputok pa nga daw yung ano niya, parang ano eh, kabyar.
Thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.